Kung seryoso talaga ang gobyerno sa laban kontra korupsyon, then he will really strengthen the anti-corruption fight. Hindi yung parang band-aid solution to. Galit ang tao sa flood control, o lagay ka ng ICI para sa infrastructure. Hindi ganun. Galit ang tao sa korupsyon. Ang kanilang main issue ngayon na pinag-uusapan, flood control pa lang. You know, paano yung hindi flood controls? Yun.
Chairman, yung kaibahan or yung lawak ng kapangyarihan ng dati po niyong pinamumunuan na Presidential Anti-Corruption Commission na sa EO1 ay dinilit ito ng Pangulong Bongbong Marcos, tapos gumawa din pala ng ganito rin, Independent Commission for Infrastructure, EO 94. Meron bang kaibahan sa nabasa niyo po sa executive order nila?
Malaki, malaki po. Malaki ang kaibahan. Ang opisina namin noon, mas maliit na nga, limitado na nga at maliit na nga ang kapangyarihan. Itong ICI, mas pinaliit pa. As I've said, and that sa amin noon, ang saklaw namin, executive branch and anything to do with corruption, basta presidential appointee. Ito, sa kanila, executive branch na nga, hindi pa corruption. Basta, ano tawag ito, infrastructure project na anomalous. So doon lang sila, building, kalsada, rivers, yun lang. Pero let's say, sabihin mo, kontrata, ibig sabihin yung state contracts, wala sila doon. Yung mga suhulan, wala sila doon. Yung kongreso, kami rin, wala kami sa kongreso at elected officials. Marami, wala sila. You're just talking about buildings, infrastructure programs, roads. Napakaliit po, napakaliit ng kapangyarihan. Eh, it will not really, it will probably make a dent in the anti-corruption fight. Dahil corruption is not just infrastructure. Eh. Corruption also may soft. Corruption also meron sa policies. Corruption also yung mga state captures. You know, corruption. Marami, marami ang corruption eh. Pero ito po, napakaliit po. Kung yung sinabi ko nga nung simula pa, nung i-abolish nila ang PACC, sabi ko, prerogative nyo yan, i-abolish ang PACC. Pero ang aking advice, kung aalisin nyo yan, eh gumawa kayo ng opisina na mas malakas at mas malaki ang kapangyarihan para talagang maabot niya ang kailangan niya abutin. Bigyan niyo ng kalayaan, pondo, kalayaan mag-report, at jurisdiction sa mga elected officials at Kongreso dahil nandoon po ang kakulangan ng kapangyarihan ng PACC. Pero ngayon, imbis na palakihin, eh, pinaliit. So parang, wag mo natin masyadong let's just allow them to do their jobs. Magagaling naman po yung mga inilagay, pero yung ating pinag-uusapan na korupsyon, kung hindi gagawin ng ombudsman ang kanilang trabaho nila, eh, kung ginawa nila ang trabaho nila, ginawa ng COA ang trabaho nila, di wala tayo lahat dito, or hindi ganito kalaki ang problema, eh, ibigay na lang po natin muna sa Blue Ribbon Committee. That is our best chance for now. And I think, sana, yung sinimulan ni Senator Marcoleta, magkaroon sila ng kaayusan dyan sa Senado kung gusto nilang magsama ang kanilang, pwede naman pagsamahin siguro kung may committee hawak si Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee, co-chair sila ni Senator Lacson, or let's allow Senator Lacson to do his job dahil mahusay din naman si Senator Lacson. Basta ang point ko, kahit na sino mag-lead sa kanila, eh, tumbukin tuloy-tuloy kahit sino, kahit sinasabi nila, eh, bakit yung kay Duterte hindi imbestigahan? Di imbestigahan nyo rin, gawin nyo na lahat, imbestigahan nyo na lahat para lang lumabas ang totoo.
Opo, nabanggit nyo, napakaliit, patungkol lang to sa infrastructure. Sumasalamin na ba dito sa naging hakbang na ito ng gobyerno kung gaano kaseryoso sila sa paglaban ng korupsyon? So parang ibig sabihin nito kung meron na namang uusbong, kasi pinag-uusapan pa nga dito is yung flood control. Hindi pa kasama yung iba pang mga infrastructure. Siguro magiging saklaw na rin na dito kasi malawak itong isang banggit. Pero marami pang mga ahensya ng gobyerno na hindi pwedeng magkaroon din ng korupsyon na hindi naman sa infrastructure lang. So ibig sabihin ba magtatayo ulit ng komisyon kung meron na namang mabubulgar, Ginong Greco?
Kaya nga po kulang ang hakbang na to. Dapat, I guess, kailangan ng Kongreso really has to create something because really the Office of the President is limited. And specifically this ICI, limited po yan. Infrastructure, hindi lang naman yan ang korupsyon. Paano yung appointment? Paano yung ina-appoint mo yung DE, congressman ka lang eh, pero ikaw ang may control at may influence sa pag-a-appoint ng DE. Hindi nila aaminin yan, pero yan ang kalakaran. Talagang sila ang kinatatakutan dyan, ha? Dahil pag ayaw nila, hindi makakaupo ang Kongreso. Diba? Dahil yung appointment ng sekretaryo, hawak nila. So syempre, nag-horse trading sila. Pero this is beyond the authority and the powers that was given to Congress. Hindi ko saklaw ng ICI yan. Sana yung ombudsman. Yung ombudsman, meron ng sapat na kapangyarihan yan. Pero kailangan Walang pondo yan, di ba? Kulang ang tao niyan. Tapos baguhin din yung sistema, masyadong secretive ang investigation. Tapos kulang ang mga opisina locally. Dapat ang corruption, open investigation gaya ng ginagawa ng Blue Ribbon Committee dahil marami pong krimen at corruption na nangyayari na ang hirap patunayan dahil wala namang resibo. Diba? Pero alam mo na nangyayari, na andun ka. So, ibig sabihin, maaring hindi mapatunayan sa korte, pero hindi ibig sabihin nito, hindi totoo. Dahil maraming totoo na hindi mapatunayan sa korte. Gaya ng maraming korupsyon. Pero when it's an open investigation, that in itself, the exposés are deterrent to corruption because it becomes transparent. So yan na lang po ang, kung seryoso talaga ang gobyerno sa laban kontra korupsyon, then he will really strengthen the anti-corruption fight. Hindi yung parang band-aid solution to. Nagalit ang tao sa flood control, o lagay ka ng ICI para sa infrastructure. Hindi ganun. Galit ang tao sa korupsyon. Ang kanilang main issue ngayon na pinag-uusapan, flood control pa lang. You know, paano yung hindi flood controls? Yun.